Direk Lauren, kilig malala, reaction kung paano alagaan ni Kim Chiu si Paulo Avelino. Maging ang head of director, support kung support sa ref- relasyon ngayon nila. Ginulat tayo sa pasabog na vlog ni Kim Chiu. Kuha mismo ito noong nasa Dubai sila ni Paulo Avelino. Just imagine, first time naging komportable na aktor. Take note, kitang-kita sa vlog kung paano alagaan ni Kimmy ito. Napaka-cute. Pumayag na ma-make-upan. Lumalabas ang pagiging sweet sa isa't isa. Wala na rin naniniwala na fanservice ito. Sino ba naman papayag na ganyan kung maglambingan? Happy nga talaga sila in private. Ayon sa mga reactions ng fans, grabe yung vlog na ito. Ginulat kaming lahat. Ang gandang regalo ngayong twenty twenty-five. Mas lalo namin napatunayan kung gaano katatag ang kanilang relasyon. Dun ako nawindang sa shopping moment nila na parang mag-asawa ang atake. Never say no kapag si Missus ang nag-request. Napakagalante ni Papi. Buhay prinsesa si Chinita Girl. Once na maging sila in real life. Ayon pa sa isang komento, kamusta kaya ang mga haters ngayon? Napanood na kaya nila ang bagong ayuda ng KimPau? Excited na ako sa reaksyon nila o sa bagong opinion na naman. Siguradong mapapahiya na naman sila. Gagawa ng mga kakatawanan na paninira para sa dalawa.